Po ang pictures ng ating Chief PNP, ng ating Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines, together with our President, with caption, "AFP PNP Generals convincing PBBM to resign."
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan, at nandito na naman po tayo muli nagbabalik para sa ating panibagong update at posible umanong makasuhan ang nagpapakalat ng fake news at isa sa tinutukoy nga ni Colonel Fajardo, mga kababayan po natin, ang spokesperson ng Philippine National Police, ay itong isa sa mga vlog ni General Macanas, ang retiradong sundalo na isa sa nagperma or nangunguna sa pagbawi ng kanyang suporta kay Pangulong Marcos, itong Manifest of Withdrawal of Support to Pangulong Marcos, at isa nga dyan is si Captain Dado. Eh dahil ayon sa isang vlog, ayan po yung nakikita natin, yung vlog na yan ni General Macanas, ay ito umano ay nag-iinganyo ng destabilisasyon laban sa ating gobyerno at ginagamit umano sa kanyang thumbnail ang picture nga ni Pangulong Marcos, AFP Chief at PNP Chief. So ito umano ay inaalam pa nila at pinapaingat nga ng pamunuan ng Philippine National Police umano itong mga nag-share ng video ito. Eh, kaya ang tanong ng taong bayan na binubusala na ba ang ordinaryong mamamayan, binubusala na ba ang magsalita ng kanyang opinion laban sa kapalpakan umano ng ating gobyerno? Patungkol po dyan, mga kababayan, narito po ang sinabi ng spokesperson ng Philippine National Police.
Po ito sa mga pictures na nakikita natin ngayon na kumakalat sa social media kung saan ginamit po ang pictures ng ating Chief PNP, ng ating Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines together with our President with caption, "AFP PNP Generals convincing PBBM to resign." Sa pagkakataon pong ito ay nakikiusap po tayo sa ating mga kababayan na mag-ingat po tayo sa pagpo-post at pag-share po ng mga information, unverified information at that, sa ating pong mga respective social media accounts. Maging responsable po tayo lahat dahil maaari po tayong maharap sa iba't ibang kaso for spreading unverified and fake news. And
Alright, mga kababayan po natin, ano nga ba ang nilalaman nitong vlog ni General Macanas? At mukhang mainit ang dugo sa kanya ng Philippine National Police dahil sa isang content niya na ito, mga kababayan po natin.
Inuulit po natin, to all spreader of fake news, we are monitoring you para po matigil na po natin itong mga ganitong maling aktibidad. At once ma-identified po namin kayo, we will file appropriate charges once matukoy po natin kung sino po ang nagpapakalat ng ganitong klaseng fake news using the picture of our Chief PNP. Ay wala pa tayong namomonitor na ganito, subalit patuloy po tayong nagbabantay, patuloy po tayong nagva-validate ng mga information in close coordination with our Armed Forces of the Philippines.
So ayon naman sa kanya, eh wala naman umanong ugong-ugong na lumalabas diyan sa pamunuan ng Philippine National Police o sa PNP na magkaroon nga ng pag-aaklas or destabilization sa hanay ng Philippine National Police. So noong nakaraang taon lamang ay may mga lumalabas din na isyu na umano'y may mga destabilization na mangyayari sa Philippine National Police dahil sa mukhang hindi maayos na pamumuno, ganon din sa Armed Forces of the Philippines po natin. Pero yun ay hindi naman natuloy hanggang dumating ang punto na sinasabi nila na si dating Pangulong Digong umano ay nag-iinganyo ng mga sundalo at mga retiradong sundalo na umaklas laban kay Pangulong Marcos. Pero yan ay hindi totoo at mukhang may gusto lamang manira para sirain nga ang pangalan or itong mga karir ng mga Duterte sa politika, mga kababayan po natin. Alam naman natin na malapit na naman ang 2025 at mukhang tatakbo nga itong si Pangulong Digong at siyempre 2028 sa pagka-presidente naman itong si Vice President Sara. So ngayon ang itong issue ng destabilization mukhang ginagamit din ng ilang sumisira sa kanila para ipakalat na sila yung parang nagsisimula o nag-iinganyo. Ngunit yaan ay walang katotohanan. Ngayon mga kababayan po natin, kung tanungin naman ang Armed Forces of the Philippines para sa kanila, nilinaw na nga nila na wala umanong destabilization silang nasagap, nakuhang impormasyon diyan sa kanilang hanay. Kung mayroon man ay talagang malalaman naman agad umano. Ngayon mga kababayan po natin, dahil sa mga masyado nagiging bukal na ang ilang retiradong sundalo po natin, eh nasagap na rin ito. Mukha pinipick up na rin ito ng mainstream media. So binabalita na, lalo na itong trending ngayon na pinag-uusapan ay itong pagpupulburon umano ni Pangulong Marcos, which is hanggang ngayon ay wala pa namang lumalabas na video, pero ayon sa vlog ni General Macanas, eh marami na nga umanong nakakita, mga kababayan po natin. So malinaw sa pamunuan ng Philippine National Police na ano umano sila, nanindigan sila sa kanilang sinumpaang tungkulin na magserbisyo sa ating bayan, magserbisyo sa taong bayan. Pero kung palagay natin, eh pinipigilan na itong mga retiradong sundalo na magsalita ng kanilang opinion, abay hindi rin ito magugustuhan ng mga ordinaryong Pilipino.
We want to assure the public that the PNP remains apolitical, intact, solid, and professional. Mahal po ng inyong pambansang pulisya ang ating bayan. We will always uphold the Constitution and obey legal orders of the duly constituted authority.
Don't believe that there is a destabilization plot. Wala, wala po yun. Dito sa ating bansa, malaya ang sino mang tao magsalita kung ano ang
So yan nga po mga kababayan po natin, malaya ang tao magsalita dahil sa democratic country po tayo, mga kababayan po natin. Pero siyempre kung medyo labag na sa ating batas ang ginagawa, eh kailangan talaga dapat papanagutin. Pero kung hindi naman, eh pag bubusal, gusto patahimikin, eh lalong-lalo na itong mga general na naglabas ng kanilang opinion, eh talagang lalong magagalit ang taong bayan kapag ginawa yan ng ilang otoridad po natin. So sana hindi sila lumabag doon. Sana naman ay respetuhin nila ang karapatan ng bawat Pilipino na malayang makapagsalita ng kanilang opinion sa loobin patungkol sa mga isyu-isyu, kapalpakan, corruption na nangyayari sa ating gobyerno. Lalo na ngayon eh, may nakikita tayo. So talagang hindi mo mapipigilan ang tao na magsalita. Tingnan mo yung mga pangakong hindi natutupad, masyadong mahal na bilihin, bumaba man umano itong inflation rate sa ating bansa pero hindi kasama ang pagkain. Yung pagkain lalong tumataas. Ang inflation rate natin bumababa pero ibang sektor naman, transportation o construction materials, kung ano-ano pa. So hindi naman natin mararamdaman yan. So kaya ang tao, hindi mo talaga mapipigilan na maglalabas ng kanilang saloobin, opinion. Kaso kung agad na gustong busalan ng ating otoridad, ng ating gobyerno, eh lalong magagalit ang taong bayan, which is lalong magkakagulo at lalong madidismaya sa pamumuno ni Pangulong Marcos. Ano po ang inyong opinion sa loobin patungkol sa isyong ito, mga kababayan? Huwag kalimutan mag-iwan dyan sa ating comment section. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.